Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po ang inyong kapatid na Omar Gabuya.
At ito naman po ang inyong kapatid na si Isa Ilustrasyon.
Muli, kayo po ay nanonood dito sa E G Talakayan.
Yan, uh, ito na naman po kami at uh, muli na naman po tayong magkakasama-sama sa susunod nating uh, pagtalakay na gaya ng aming ipinangako sa inyo nung nakaraan.
At hindi na makakalimutan na sabihin sa inyo kung ano yung mga tip na dapat niyong malaman. Pero bago tayo mag-umpisa, kapatid, uh, para sa ikagaganda na ating programa at uh, marami nagpapabati, kapatid eh. Eh, yung mga kapatid natin nandito na sa Pilipinas, kailangan umpisahan natin batiin natin ating mentor. At tulad sa Jeddah, ang aming mentor dyan na nandito na ngayon sa Cotabato ay si Ustad Badi Osaman Saliao.
Uh,
Ikaw, kapatid, sino mga kilala mo nandito?
Uh, ang nandito na rin sa ating mga kapatiran na naging uh, kasama natin sa Tabuk Islamic Center nung uh, mga nakaraang dekada ay uh, si Brother Ahmad Espinosa. Nandito na rin siya sa may ano ngayon, Dasma. Uh, mashallah.
Mashallah. Bumalik na rin pala siya, kapatid.
Bumalik na rin siya, brother.
Mashallah. So maganda ito magiging programa natin.
Alhamdulillah.
Kung maimbitahan pa natin sila dito, mas maganda.
Ayun, inshallah, inshallah.
Inshallah, inshallah.
At uh, alhamdulillah, uh, nagkaroon din tayo ng pagkakataon na nabisita nila tayo nung nakaraang taon.
Yes.
Natatandaan mo. At uh, nung ating uh, isaayos yung ating masjid. Uh, oo, at uh, oo, at uh, alhamdulillah, inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, diyan sa sa ating uh, iniwan na lugar diyan sa Saudi Arabia.
Sila yung gumawa, kapatid eh. Sila Brother Ahmad Espinosa. Saan ka ba, kapatid? Sa Saudi Arabia?
Ako, brad, uh, ang aming pinaka ano, head office ay sa Riyadh, sa Olaya.
Okay.
Pero nadestina ako sa Tabuk, diyan sa Dubai.
Sino sa mga partner natin dyan sa Riyadh ang kaya ang pwede nating batiin para bago tayo mag-umpisa ng programa natin?
Sa Riyadh, brother, eh, wala akong masyadong kakilala, pero dito sa Tabuk nga sila sila Doctor Uh, uh, San Andres, ano?
O, o dito sa Tabuk, Omar San Andres,
Omar San Andres, si Brother uh, Jay Ablao.
si uh, Mopak, uh, Doc Mopak uh, Kelantan.
Oo, yan ang ating mga... Ay, at saka bumisita na rin sila dito sa atin, brad.
Exactly, exactly.
Mashallah. Hindi lang pala doon sa lugar na yon sa Saudi Arabia tayo nagkakasama-sama. At ito palang mga kapatiran na to ay sila rin ay sumusunod dito sa atin, maski na taga roon sila.
Kaya malamang uh, kung mapapanood nila itong YouTube channel natin at saka yung uh, itong ating Facebook uh, channel, ay uh, pwede siguro silang mag-like at saka pwedeng may mga subscription dyan sa YouTube natin.
Subhanallah. Oo.
Pwede.
Huwag ninyong kakalimutan yan, mga kapatid. At uh,
At kapatid, every Monday, every Monday, regular na pwede natin gawin itong programa na to.
oo, oo. Inshallah. Ipagkaloob sana sa ng, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulungan tayo na magampanan natin ang uh, sinimulan natin na ito para makatulong tayo at magkaroon ng uh, ilang mga tip para sa ating mga kapatid na nandyan sa Saudi Arabia at sa ibang panig ng mundo kung ano dapat, dapat natin gawin pagdating natin dito sa Pilipinas.
Uh, bago tayo mag-umpisa ng programa, kapatid, gusto kong batiin itong mga nasa Islamic Education Foundation sa Jeddah. Mga kasama natin dyan, sila Hassan Juralbar, si Sheikh Alimuddin uh, Ilyas, sila Sheikh Sensei Ali uh, Kagubat, uh, Kabugatan, at marami pa iba. Sa, sa Sinaiya, sila uh, Muhammad Amin Rodriguez, si Ahmad Iranjo, si uh, Alzendre Kunting, marami pa dyan. Pagka sa susunod, babatiin natin sila ulit yung mga nasa ibang Islamic Center.
Brother, nabanggit mo si Brother Asan uh, Geralba ay uh, uh, pinababatid ng, uh, ng uh, E G ang uh, kanyang uh, mabilis ang uh, paggaling sa kanyang naging karamdaman.
Juralbar.
Uh, inshallah kapatid, uh, tulungan tayo, tulungan ka ng Allah sa mabilis na paggaling mo inshallah, Panginoon.
Huwag niyong kakalimutan mga kapatid, sa susunod na programa natin, kung gusto niyong mabati, mag-message lang kayo dyan sa ating uh, Facebook, sa mga comments dyan. Mag-message lang kayo at lagi namin kayong babatiin para malaman ng mga kapatid natin kung nasaan tayo.
At kung meron kayong mga katanungan, mga kapatid, huwag kayong mag-atubili na magtanong. Maaari kayong mag-message, mag- mag-comment kayo sa ibaba. At uh, inshallah, tignan natin kung anong magagawa natin paraan para dyan, inshallah.
Okay, wrap up na tayo kapatid.
Okay.
Umpisahan na natin ang programa
Tabulan.
Pwede na.
natin.
Okay.
Si Yusuf Tabulan nanonood.
Uh, nandito tayo ngayon sa Quezon City.
Tagal lang pero nakarating dito yan.
Katulad na sinabi natin yung tip natin na kung paano ba, ano ba ang uh, naging proseso, kung paano natin napa, napagtibay. Kasi ako, limang taon na akong tumigil dito sa Pilipinas. At alhamdulillah, may formula tayong ginawa kung paano natin napatibay ang ating iman. Ikaw rin, mga ilang years na ba, Brad?
Ako, brad, uh, nung ako'y mag-exit, mag-exit two thousand fourteen, so anim na taon na ako dito. At uh, of course, syempre, uh, matagal tayo dun sa ating uh, lugar.
Ilang years ka ba doon sa Saudi Arabia, kapatid?
Dapat ba bang itanong yun, ha?
Oo, kasi uh, may meron akong bibigay na news sa kanila eh.
Dalawa na yung nanonood. Si Yusuf Tabulan.
Oo.
May meron tayong istoryang may bibigay sa kanila.
Diyan nanonood.
Katulad na lang ng sa Jeddah, pinakamasarap na pagkain dyan, yung aking uh, paborito, yung Albaik. Alam mo ba kapatid, ang Albaik meron na pala rito sa Project six.
Oo.
Sa Project six, ay uh, meron palang Albaik na branch.
Oo.
Kaya sa mga nasa Saudi Arabia, ay uh, pagdating dito, kung wala lang COVID, Brad, kung wala lang pandemya, pwede na natin umpisahan doon.
Oo. Eh, kasi ganito, brad, ano, uh, siguro, balikan natin ang nakaraan.
Okay.
Okay?
Khairul Ay, anak ko.
Nung ako ay uh,
Nanonood.
magsimula
Nasa Cavite.
ng pamumuhay dito sa Pilipinas, pagkatapos ng ating pamumuhay doon sa Saudi Arabia, eh, alhamdulillah, sa, hanggang sa ngayon ay naka-anim na taon na rin ako at uh, medyo
Hmm.
survive tayo sa sitwasyon dito. Ang isa, uh, ay, ang isa sa pinaka kinakailangan muna natin dapat isaayos dito, Brad, ay ang ating ikabubuhay.
Ad- adjusted na. Exactly.
Oo. Kasi nung nandun tayo sa Saudi Arabia, ay uh, meron tayong uh, inaasahan sa kada buwan na kinikita. Eh, of course, doon tayo nagtatrabaho, ano? Pero pagdating natin dito, ang importante sa lahat mga kapatid ay uh, magpo-for good na, sabihin na natin na gano'n, ano, ay uh, kailangan meron tayong konting naiipon. Yan ang napaka-importante pa.
Exactly. Exactly.
At kung hindi naman tayo makaka- wala tayong pagkukunan ng uh, ating ikabubuhay dito, paano natin ipapamamuhay ng maayos ang ating uh, pananampalataya? Paano natin mapapractice ito ng maayos?
Exactly. Exactly.
Paano tayong makakatulong sa kapwa natin na mga Muslim na nangangailangan din ng ating tulong kung tayo ay isa rin doon sa kanila?
Ito naman kapatid, sa pagiging Muslim natin, ano ang naging uh, way mo kung paano may practice ang Islam sa, sa loob ng pamamahay? Kasi mga kapatid, sa totoo lang, bago natin i-practice ang Islam sa labas, merong bahay, merong lugar na dapat natin i-priority. Ano yan? Bahay.
Ah, uh, of course, oh, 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 sabi nga eh, bago mo linisin ang bakuran ng iba, eh, unang linisin mo muna yung bakuran mo.
Yung ating pamilya, kapatid.
Eh, napaka-importante niyan, lalong-lalo na sa atin sa dawa, no, na, na ayun nga, ano, pagdating ko dito, kasi nung ako'y nandun sa Saudi Arabia, ay uh, nag, uh, tumulong din tayo sa Islamic Center doon, ano, Brad, ano? Uh, nag-volunteer tayo ng uh, pitong taon sa Dubai Islamic Center.
Nag-volunteer tayo. Oh.
Kami ang nagbukas doon, alhamdulillah.
Hmm.
At uh, nakasama ko diyan ang natin dito. Uh, syempre, ang unahin natin ang ating pamilya. Paano natin mauuna ang ating pamilya? Paano natin sila mapapasunod sa aral ng Islam? Simple-simple lang.
Ano yan, kapatid? Bibigay mong, isa na yan sa, isa na yan sa tip na may action.
Action, Brad. Action, action, action. Unang-una, tayong dapat magsagawa nito sa araw-araw. No? Isagawa natin ito sa araw-araw, huwag natin sila munang tatanungin, huwag natin silang bibigyan ng kung anong didiktahan ng kung ano-ano. Tayo munang gumawa. At magtatanong sila, Brad, eh.
Kasi,
Magtatanong sila, ano?
foreign sa kanila, kumbaga sa ano, parang hindi nila uh, nakikita kadalasan tong yung practice natin bilang Muslim.
Oo. Oo.
Diba?
Uh, kagaya na lang for example ng aking misis, isi-share ko na lang sa inyo. Nung una, ayaw niyang magdasal. Ayaw niyang magsala. Ano?
Ay, ikat, ikat kita, kita rito, Brad. Nabanggit ni Brother Isa yung sala. Brad, po mga kapatid na mga nanonood dyan, kung ang unang-unang hindi natin mapang, mapapag-ingatan, katulad na yung sala na yan, mahirapan tayo sa maraming bagay. Diba kapatid?
Tama yon, tama yon. So, ayun, una natin pinanaktis yung ating uh, sala at saka Of course, ang pinakamainam na pagdarasal ay yung nandun tayo sa kalagitnaan ng, uh, ng gabi, no? Na nagigising ang aking uh, may bahay, na nakikita niya ako, no?
Nakikita niyo.
Tahimik na tahimik, nakikita niya ako, no? Hindi niya ako, pupunta siya ng C R, but hindi niya ako madam, hindi siya makaalis kasi nakaharang ako dun sa ano. So, pinagmamasdan niya ako sa aking ginagawa. No? Ito yung isa sa mga napakaganda na naging halimbawa, oo, na dapat natin ginagawa yan pag uwi natin ng, ng Pilipinas.
Magandang tip yan, magandang tip. Hmm.
So, itong aking practice na ito yung nakita nila sa pang-araw-araw. At nang lumaon, yung misis ko, no, siya pa yung nagsasabi sa akin na, oh, anong oras na? Hindi ka pa gumigising, sala na. Allahu Akbar. Ito, brad, ang isa sa napakaganda na epekto ng kung tayo ang magsisimula sa loob ng ating pamumuhay.
May uh, common uh, denominator tayo, brother. <clears throat> Actually, yung kinikwento ng Brother Isa, halos isang pattern, brother.
Mm-hmm.
Katulad kapatid ng, uh, merong isang pamphlet na nababasa tayo lagi na napakanipis siya. Alam mo, napaka, nakapaloob dito sa sinasabi ng isang sheikh sa Saudi Arabia, yung Sheikh Uthaymeen.
Oo.
Sabi niya, yung uh, three, three principles of uh, Islam, sabi niya. Principles. Yung sabi niya rito, yung acquire knowledge, kada, acquire knowledge, act according to that knowledge, kumuha ka ng kaalaman, kumilos ka ayon sa iyong kaalaman, propagate, share that knowledge, sabi. Hindi maiwasan talaga ang pagdadawa, mga kapatid. Yung nakuha nating kaalaman sa Saudi Arabia, katulad niyang yung kahalagahan ng salat. Diba, imagine kapatid doon, hanggat maaari nga sana kung pwede lang maging citizen ng, ng Middle East, ng Saudi Arabia, ginawa na natin, pero hindi natin bansa eh. Wala tayong magagawa mga kapatid kundi bumalik dito. So ano yun? Acquire knowledge about Islam. Napakahalaga pala sa isang Muslim yung alam niya yung oras ng sala. Yung na-practice natin na matagal na panahon sa Saudi Arabia. So pagdating dito, ginagawa mo rin kapatid na nakikita ng mga pamilya natin na hindi tayo na, hindi natin kinakaligtaan ng sala. So, isang bagay na pinagtataka ng mga pamilya natin. Bre, anong power ng sala sa iyong palagay?
Uh, sa, ito ba ang katanungan mo sa, sa akin, brad?
Oo, kasi uh, ang uh, tinatanong ko kay Brother Isa, confirmation ng aking nararamdaman din, brother.
<laughs> Mashallah. Oo.
Sige nga.
Uh, unang-una, kapatid, ano? Uh, lahat naman tayo, meron tayong mga, sabihin natin, meron tayong mga karanasan, iba, iba't ibang karanasan sa ating pamumuhay, ano, sa araw-araw, sa ating pamilya, sa ating kapaligiran, ano, at uh, hindi rin maiiwasan na nandun palagi yung mga pagsubok.
Mm. Mm. Exactly.
Okay.
Mm. Mm.
Pero pag dumating na doon sa mga punto na yon, dalawang sujud lang, brad. No? Ito na yung kasagutan sa lahat ng mga problema.
<clears throat> Kaya ko tinanong yon, Ang uh, kapangyarihan pala ng sala sa ating buhay bilang Muslim, eh, yung katulad na sinabi ni Brother Risa, pagkagaling mo ng Middle East o dito ka nagtatrabaho sa Pilipinas, mapapansin mo mga kapatid, walang makakaiwas sa problema. Lahat tayo sinusubok. Pero alam mo ang solusyon? Yung sinabi mo kanina, Brad, dalawang sujud lang, dalawang rakaat lang.
Oo.
Nakakaramdam ka ng isang bagay na kakaiba, yung na-release yung problema ng isang tao. Sala, salaya mga kapatid.
Tama ka. Oo.
Dahil uh, bilang Muslim, uh, sabi nga, pagka depektibo ang sala mo, depektibo ng lahat ang kilos mo. Diba kapatid?
Tama ka dyan, Brad. Tama. So, balikan natin, Brad, yung uh, ilang uh, mga kailangan natin i-share sa ating mga kapatid. Ano? Kasi alam nyo ba na itong grupo namin ngayon na nandito sa Talakayan sa A G ay halos puro mga galing ng Saudi Arabia.
Hmm. Sa.
At magkakasama rin kami doon sa Saudi Arabia noong mga panahon na yon, no? Di ba, kapatid?
Oo, tama.
At uh, ito yung dahilan kung bakit nabuo ang grupo na ito. At uh, ito rin ang dahilan kung bakit tayo nagsisikap na inshallah maipabatid natin sa mga kapatiran natin dyan na nandito kami ngayon at naghihintay sa inyo.
So, lilinawin natin mga kapatid. From uh, Middle East, pagbalik ng Pilipinas, anong ginawa natin? Hinanap natin kung sino yung mga kapatid natin, kilala natin.
Ayan.
Dahil yung kilala natin, nakakaunawa ng pakiramdam natin, di ba?
Tama ka doon.
Okay.
Pangalawa, kung saan tayo pinakamalapit na masjid.
Number two tip, hanapin nyo kung sino yung, kung saan kayo na may pinakamalapit na masjid.
Yan.
Okay?
Yun ang uh, ikalawa na dapat nating alamin.
Mm, mm,
At uh, ang pangatlo, of course, kung saan tayo magkakaroon ng mas marami pang kaalaman. Ano ito?
mm.
Yung mga tinatawag nating Islamic Center.
Kung may mga Islamic center, yung pangatlong tip natin, kung may mga Islamic center tayong kilala, ay uh, makipag-coordinate tayo sa kanila.
Oo. Oo, napaka-importante. Ah, ikaw, brother, baka meron ka pang gustong idugtong at isama doon sa tip na yon.
Actually, yung sinabi mo, Brother Isa, iyan yung pinaka-simpleng-simpleng formula. Kasi ginawa, yung sinasabi mo, Brad, kaya nangingiti ako kanina, yan din ang ginawa ko eh. Kasi kung hindi mo hahanapin ang kapatiran dito sa bansang to na napapalibutan tayo ng mga hindi Muslim, kakainin tayo ng sistema. Ay, yung bibigay kong tip dito, kapatid. Once na wala ka nang makitang kapatid sa area mo, nag-uumpisa na yun, saka na ako magsasala. Diba?
Oo, tama ka dyan.
Saka na. Uh, mahaba pa naman ang oras eh. Mamaya na ako magsasala hanggang sa unti-unting magiging way mo na yon. Yung parang Maging Juma Muslim ka na lang. Nag nagsasala ka na lang tuwing Juma. O kaya, mamaya dyan, maging Muslim ka na lang tuwing Ramadan. Kasi ang nangyari doon na hindi nila hinanap yung ganong formula.
Ano, nasa yun?
At maraming uh, hindi naging successful pagbalik dito.
Pakitingnan ko kita.
Pero may solusyon din eh. Kahit na sabihin mo hindi naging successful dito sa pagbalik sa Pilipinas. Unang-una, ito yung naging programa ng E G. Pinasyalan natin ang mga bahay-bahay ng mga kapatiran. At alam niyo ba mga kapatid kung anong nangyari? Naging close yung mga pamilya.
Ay, Brad, ah, nasabi mo ang patungkol sa pamilya, no?
Okay. Okay, sige.
Uh, alam niyo ba mga mga kapat, kapatid natin diyan, ano? Lalo na yung mga sister natin diyan na nandyan. Hindi lang naman kasi mga kalalakihan na nag-embrace ng Islam doon sa Saudi Arabia, may mga sister din tayo nandyan, ano?
Exactly.
So, isama natin sila sa ating uh, programa, ano?
Programa.
Alam niyo ba ang nangyari ganito sa amin? Nung kami nandito na at nabuo na namin itong uh, itong uh, E G, uh, isa sa, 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 sa aming naging programa ay ang uh, pagbisita sa, uh, sa bahay-bahay ng aming mga miyembro. At uh, of course, inuna namin ang mga opisyales ng, uh, ng E G, ang kanilang mga pamilya, na dati hindi magkakakilala ang ating mga may bahay, ano?
Sige.
At yung mga ating ating mga anak, ang ating mga apo, ay uh, hindi rin sila, wala silang uh, ano, wala silang uh, uh, alam patungkol sa kung ano ang Islam, kung paano ito sinasagawa, kung ano ang kinikilos dito. So nung ito na ay uh, maumpisan namin, ang nangyari ay uh, isang napakalaking uh, biyaya na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na sila mismo na mga kababaihan ay gumawa na rin ng sariling programa para sa kanila.
Exactly.
Ano?
Hmm.
Uh, kumbaga eh parang uh, nagkaroon sila ng komunikasyon, na, na nagkaroon na sila ng na-encourage sila sa isa't isa na magtanungan, ano, patungkol kung ano ang ginagawa sa bahay ng isa at kung ano ang ginagawa sa sa tahanan ng isa.
May communication na sila kapatid. Hmm.
Isang napakagandang ano, Brad. Ano?
At uh, hindi maiwasan mga kapatid. Uh, lahat tayo ay nagkakaproblema. Eh, gusto ko lang ikwento. Medyo, ito naman siguro hindi naman yung eh, binubulgar natin kung ano yung mga kalagayan ng kababaihan. Pero ang totoo dito, nagkikwentuhan sila sa problema ng bawat isa. Doon mo makikita yung sisterhood. Kasi may brotherhood, may sisterhood.
Oo.
Alam niyo ba mga kapatid, meron pala sila yung, nagulat lang ako kapatid, meron kasi silang, eh, alam mo minsan si Missus pagka ano, nag-uusap-usap sila mga sister, eh, nala-loudspeaker.
Oo.
Eh, alam mo yung pandinig natin, medyo naririnig natin. May mga problema pala yung mga kapatiran minsan. Minsan, uh, hindi naman tayo mayaman, pero kahit na may konting halaga sila, isinishare nila sa bawat isa. Di ba? Kaya nga, mga kapatid, napakahalaga ng kapatiran na yung alam mo kung nasaan sila. At itong programa nito, nangangarap ako ba?
Hanggat maaari sana hindi lang A G itong ganito, yung gagawa ng ganito. Hanggat maaari sana lahat ng Muslim ay magkaroon sila ng koordinasyon, ng komunikasyon, para just in case dumating ang panahon na mangailangan ang bawat isa sa atin.
Tama ka doon.
In terms, lalong-lalo na gusto ko isama rito, Brad, yung kakulangan ng kaalaman sa Islam, Brad. Marami, maraming, marami. Pero nagpapasalamat ako mga kapatid, lalo na yung mga nakikinig dyan. Marami na palang ulama, marami na mga sheikh, marami na mga ustad na nandito sa Pilipinas. Ang kulang na lang yung pagsamasamahin natin sila, Brad.
Mm.
Kaya uh, pagkuha uh, ng kaalaman ay hindi na hindi na tayo yung lacking, uh, konti ang kaalaman dito sa Pilipinas. Marami nang may kaalaman. Pero ang kulang na lang siguro yung komunikasyon.
Uh,
Pero alhamdulillah, nagsusano ay nagagamit natin, napala, napalaki siya.
Kaya yung uh, masjid dyan sa may susulputan ng mga maraming masjid.
Ipopost natin yan, yung kung ano itsura ng masjid.
uh, okay.
Okay.
Uh, putulin ko, brother, ang, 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 ang yung uh, nabanggit, ano.
O, sige, sige bro.
Uh, gusto ko lang ituloy ang pahapyaw na ilang impormasyon patungkol dito sa masjid na ito. Uh, alhamdulillah, sa tulong ng mga kapatiran natin na nandyan sa Saudi Arabia, dati meron lang kami isang uh, musalla na sinasabi, napakaliit na pinaka na halos uh, hindi magkasya ang uh, labing lima katao dati, ano?
Napaka dati. Mm, dati.
Uh, alhamdulillah, uh, dahil sa kapatiran ay uh, dahil din sa kanilang tulong ay uh, napalaki natin ito. At ito yung naging tahanan ngayon ng tinatawag na E G, ano? At uh, bilang pagtutuloy doon sa kwento ko kanina uh, na nabanggit natin patungkol sa ating mga pamilya, ay uh, alam nyo ba, dito sa loob ng masjid na ito, di tuwing, tuwing Biyernes, nagkakaroon dito ng uh, pag, uh, pagsasalo-salo ang kapatiran at ang kanilang mga pamilya. Dito nakikita ng mga kabataan kung paano isinasagawa ng mga matatandang mga Muslim ang, uh, ang tamang pamamaraan ng uh, sala at ang uh, ilang mga ang ilang mga aral patungkol dito na hindi nila nakikita sa labas. So, ang nangyayari ngayon, pag sila ay nasasama doon sa masjid, nakikita nila kung gaano kagiliw ang bawat isa, ang uh, ang uh, pagmamahalan sa kapatiran, ang pangunawa sa kapatiran, ang pagtutulungan sa kapatiran, sila-sila mismo ng mga kabataan, ano? Na nakikita naman natin, kapatid na Omar, na makita mo na sila-sila gumagawa ng sariling grupo, ano? Pagkukwentuhan yung mga mga dalagita, yung mga mga binatilyo, at hindi lang yun, yung mga batang maliliit, naglalaro sila doon sa loob ng ng ating uh, masjid.
Ma, okay.
Isang napakagandang biyaya na nagkaroon tayo ng isang pamilya na ganito sa loob ng masjid. Alhamdulillah. Ito yung isa.
So, iyan ang uh, masasabi nga natin. Actually, yung masjid na yun, dati maliit lang yun.
Oo.
At uh, ngayon, kung hindi lang nagkaroon ng pandem- pandemic, Ako, talagang siksikan lagi kami, alhamdulillah. At uh, gusto natin na uh, banggitin din. Bagamat ito ay ayaw niyang pabanggit, uh, meron dito na mga nag-sponsor na actually maraming salamat sa mga Maranao na may-ari ng area namin.
Oo.
Maranao ay may-ari niyan at uh, pinagkatiwala sa atin ang pamamahala dyan.
Alhamdulillah.
At uh, alhamdulillah, yan ang uh, isang bagay na nakikita natin kagandahan sa kanila, kapatid.
Mm.
Na pagtungkol sa ibada, pagtungkol sa mga lugar ng uh, yung pag, uh, pagpe-perform natin ng sala natin, ah, automatic parang uh, masasabi natin no holds bar sila eh. Talagang ano, talagang full support sila sa atin. Kaya maraming maraming salamat. Uh, ayaw lang pabanggit pero ilang Maranao dito ang tumutulong sa amin. At uh, isa yan sa mapapractice natin na uh, yung mga, lalo na yung mga nanggaling ng Middle East pagdating dito. Uh, kung sakali mang magkaroon tayo ng pagkakataon ay uh, makapag-ugnayan kayo sa amin o may kung sino yung malapit na Islamic Center sa kanila.
Mm.
Kapatid, may uh, i-interviewin pa tayong isa.
Oh. Ah, sino, Brad? At uh, ibigay natin.
May interviewin pa natin isa. Yung uh, gusto ko lang uh, kahit na bumati siya at uh, batiin niya yung nasa Hafar Al-Batin ba, kapatid, yung kay Rashid uh, Samarista.
Oo.
Mamaya tatawagin natin kung ready na siya. Eh, tatawagin natin siya rito para malaman natin. O kaya bago tayo magwakas kasi sumubrang haba na rin at uh, yung mga viewer natin, may mga trabaho pa yan.
Oo.
Ay batiin niya kung sino yung mga kasama niya dati para at least uh, mabanggit niya kung ano yung mga pangalan na yan.
At dapat magbigay din siya ng kanyang mga ilang uh, salita, uh, tip.
Tip, tip, oo, tip.
Uh, siguro, yan, pwede rin